Ang mga arkanghel, ang makapangyarihang mga mensahero ng Diyos, may espesyal na puwang sa mga alamat ng relihiyon dahil sa kanilang mga papel sa pagdadala ng mga mensaheng banal, paglaban sa mga puwersa ng espiritu, at paggabay sa sangkatauhan. Sa seryeng ito, tatalakayin natin ang kanilang mga kwento at ilalantad ang kanilang mga natatanging katangian, pati na rin ang kanilang kahalagahan sa iba't ibang kultura at tradisyon. Sama-sama tayong magsama sa mabisang paglalakbay upang buksan ang misteryo sa likod ng mga banal na nilalang na mga ito at ibabahagi ang mga kaalaman tungkol sa kanilang heavenly hierarchy at ang malalim na impluwensya nila sa pananampalataya at espiritualidad. Tiyaking mag-subscribe at i-click ang bell icon para manatili sa loop sa aming masusing pagtuklas ng mga arkanghel sa Biblia. Samahan ninyo kami sa espiritual na paglalakbay na ito, mga comrades. Archangel Michael, na kadalasang inilalarawan bilang isang makapangyarihang mandirigma na nakadamit ng kumikinang na armadura, pinapurihan sa iba't ibang relihiyosong tradisyon bilang pinuno ng mga kawal sa langit at ang pinakadakilang tagapuksa ng kasamaan. Kilala bilang tagapagtanggol ng tao at kampiyon ng katarungan, ang pangalan ni Michael ay nangangahulugang Who is like God. Ang celestial na nilalang na ito ay pinagdiriwang sa kanyang papel sa apokaliptic na laban, laban kay Satan at ang kanyang mga demonyo, simbolo ng tagumpay ng kabutihan laban sa kasamaan. Sa mga Kristiyano, Hudyo at Islamikong teksto, ang tapang at di magugulang na pananampalataya ni Michael ay naglilingkod bilang ilaw ng pag-asa at tapang, nagbibigay inspirasyon sa maraming mananampalataya na manindigan ng matatag sa kanilang paniniwala. Archangel Gabriel, madalas na inilalarawan na may trumpeta o leryo, ay ang banal na mensahero na kilala sa paghahatid ng mahahalagang anunsyo mula sa Diyos sa iba't ibang relihiyosong tradisyon.
Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang God is my strength, na nagpapakita ng kanyang papel sa paghahatid ng mga makapangyarihang mensahe ng Diyos. Sa Kristyanismo, ipinagdiriwang si Gabriel sa pag-anunsyo ng kapanganakan ni Jesus kay Maria at Juan Bautista kay Zacarias, na ginagawang mahalagang karakter sa kwento ng Pasko. Sa Islam, si Gabriel o Jibril ay ipinagpala bilang anghel na nagpahayag ng Quran kay Propeta Muhammad na kaya't may mahalagang papel sa paghubog ng pananampalatayang Islamiko. Ang pagkakaroon ni Gabriel ay tinutukoy din tradisyon sa isang Hudyo kung saan siya ay nagsasalin ng mga pangitain at tumutulong sa propetang si Daniel. Archangel Raphael. Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang God Heals, ay pinararangalan bilang banal na tagapagpagaling at tagapagpatnubay na nagdadala ng kapanatagan at pagpapabuti sa mga nangangailangan. Madalas na inilarawan na may tungkod at isda, si Raphael ay may mahalagang papel sa Bibliang Aklat ni Tobit, kung saan nagpapanggap siya bilang isang tao upang tulungan si Tobias sa kanyang paglalakbay. Pinagaling ang karamdaman ng kanyang ama at pinalayas ang masasamang espiritu. Pinapurihan sa Kristyanismo, Hudyo at Islam. Pinakikita ng mga interbensyon ni Raphael ang kanyang mga maaawin na kalikasan at dedikasyon sa kabutihan ng tao. Archangel Uriel. Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang God is my light, ay itinatangi bilang anghel ng karunungan at pagpapailaw, madalas na inilalarawan na may aklat o espadang nagliliyab. Ang papel ni Uriel bilang isang celestial guide ay naglalaman ng pagpapakita ng mga banal na katotohanan, paglilinis ng kadiliman at pagtataguyod ng pag-iral. Sa mga apocryphal na teksto, siya ay kilala sa pagbabala kay Noah tungkol sa paparating na baha, nagpapakita ng kanyang papel bilang tagapaghatid ng katarungan ng Diyos. Kinikilala rin si Uriel sa pagbibigay ng interpret ng mga hula at paggabay sa mga naghahanap ng kaalaman at linaw. Bagaman hindi siya masyadong prominente sa kanonikal na mga kasulatan tulad nina Michael, Gabriel o Raphael, nararamdaman ang kanyang pagkakaroon sa iba't ibang relihiyosong tradisyon kung saan siya ay naanyayahan para sa kaalaman at pag-unawa.
Archangel Raguel, na ang pangalan ay nangangahulugang Friend of God, ay pinararangalan bilang anghel ng katarungan at pagkakasundo. Madalas na inilalarawan na may timbangan, ang misyon ni Raguel ay panatilihing maayos ang kaayusan sa mga celestial beings upang tiyakin ang katarungan ng Diyos ay mananaig. Sa aklat ni Enoch, inilarawan si Raguel bilang isang naghihiganti sa mundo ng mga ilaw na nagpapakita ng kanyang papel bilang tagapagpatupad ng batas ng Diyos. Siya rin ay nakikita bilang isang tagapamagitan, tumutulong sa paglutas ng mga alitan at pagpapanumbalik ng kapayapaan. Bagamat hindi gaanong kilala kumpara kina Michael o Gabriel, malalim ang impluwensya ni Raguel, lalo na para sa mga naghahanap ng balanse at katwiran sa kanilang mga buhay. Archangel Sariel, na ang pangalan ay nangangahulugang God's Commands, ay isang kagiliw-giliw at misteryosong personalidad na kilala sa kanyang mga papel sa banal na paghihiganti at pagpapagaling. Madalas na inilalarawan na may daladalang tungkod o balumbon, iginagalang si Sariel bilang isang anghel ng patnubay, lalo na sa mga usapin ng katarungan at nakatagong kaalaman. Sa aklat ni Enoch, si Sariel ay isa sa pitong arkanghel na inatasang bantayan ang sangkatauhan at gabayan ang parusa sa mga fallen angel. Ang kanyang kaugnayan sa siklo ng buwan ay nagpapakita rin ng kanyang papel sa pagbabantay ng celestial at natural na mga batas.
Kung inyong nagustuhan ang videong ito, huwag makalimutang mag-subscribe at mag-like para hindi mahuli sa mga mabilis, may matutunan at magandang story ng mitolohiya, history at misteryo. L I X T V, paalam.